Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nagpapara ng taxi itong demonyitang si Moira, at pagbukas nga ng taxing kanyang pinara ay nagulat siya dahil ang bumaba ng taxi ay walang iba kung hindi ah, itong si Miss Lynette Santos. At nagulat din itong si Miss Lynette Santos pagkakitang pagkakita niya dito kay Moirang Demonyita dahil napakadungis at mukhang pulubi at mukhang parang nasiraan na ng ulo ang itsura nga dito nito nga si Moirang Demonyita. At sabi niya nga ay kailangan niyang pumunta sa kanyang restaurant. Buti kung papasukin at makilala ka pa sa ganyang itsura mo, Moirang Demonyita. At dito naman ay uh, babalik na ng Manila itong si Don Pepe upang maghiganti nga daw dito kay Moira, at siya mismo ang magpapalayas kay Moira sa kanilang pamilya at kakausapin niya nga si Ubeng para bawiin na ang Apex Medical Hospital. At dito nga ay uh, ididimanda na ng tuluyan itong si uh, Doc R J itong si Moirang Demonyita dahil nga sa kanyang mga ginawang kasalanan. At sumugod pa itong si Moira sa bahay nga nitong si uh, Doc R J, kung kaya't sabi niya nga dito ay patawarin siya dahil madali lang naman ang magpatawad. Kaya't sabi nga dito ni, uh, ni Doc R J, o di sige, sorry sa mga nagawa ko sa'yo. O ganun lang, ganun lang kasimple ang magpatawad, sabi nga dito ni Moira. Pero ang sagot naman dito nitong si Doc R J, kung gusto mo ay itutulak muna kita sa hagdanan para mawala din ang iyong memorya at iyong, ang lahat ng iyong alaala para maging quits nga sila. At nabigla naman itong demonyitang si Moira sa sinabi nga dito ni Doc R J, pero pilit pa rin talagang pumasok nga itong si Moira sa loob ng mansyon ng mga tanyag. At dito ay sumunod nga ito nga si Doc R J at si Zoe. Kaya't sabi nga dito nitong uh, si Zoe na, Mami, umalis ka na bago pa sila dumating. At talagang tinawagan nga ni Zoe ang mga gwardiya para kaladkaring palabas ng mansyon ng mga tanyag itong uh, demonyitang si Moira. At uh, umakyat nga itong uh, si Doc R J para nga itapon ang mga damit na nitong si Moira dahil nga sabi ni Moira ay nandoon pa ang lahat ng mga gamit niya sa bahay ng mga tanyag na kung saan nga ay sinasabi niyang conjugal property at may karapatan siya sa pag-aari ng mga tanyag, lalong-lalo na nga sa bahay nila at kasal nga daw sila at siya ang legal at tunay na asawa. Moira, ikaw nga ang tunay na asawa, pero sa ginawa mo ba kay Doc R J sa pagtulak sa kanya sa hagdanan na halos pinatay mo na siya, asawa ba ang turing mo kay Doc R J? Yaman lang ni Doc R J, Moira, ang iyong hinahabol kung kaya't nagkakaganyan at uh, gulong-gulo ka na ngayon dahil hindi mo na alam kung saan ka ngayon pupulutin at kung saan ka ngayon titira dahil tinakwil ka na ni Doc R J at inayawan ka na sa kanyang buhay at sa Apex ay nakaban ka na rin na hindi ka na makakapunta sa loob ng Apex Medical Hospital na iyong ipinagayabang. Kaya ngayon ay makukulong ka na, dyan ka na babagay na maging C E O sa loob ng Selda. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda ang bawat eksena at kaganapan. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!